Alas 7 na ng gabi madalas makauwi ang nurse na si Yvonne Soliano. Galing siya sa 16-hour shift sa isang ospital sa Quezon City. Pero hindi pa tapos ang kanyang araw. Pagdating ng bahay, maglilinis, magpapakain ng pusa, at mag-aaral pa si Yvonne. Hating gabi na siya makakatulog at muling gigising ng alas 6 ng umaga kinabukasan para mag-asikaso at pumasok ulit. Maswerte na raw siya dahil madalas 4 hanggang 5 oras lang daw ang tulog niya. Kaya kung may Olympic game daw sa puyatan, malamang gold medalist siya.
Kapag kulang ka sa tulog, kulang ka din sa energy. Yun na yung naging cycle ng buhay ko, yung pagod. Naging normal na sa buhay ko yung lagi akong puyat. Feeling ko talaga, eventually, tatagos na ako sa pader.
Ginagawa man niya minsang biro ang pagiging puyat, marami raw epekto ito sa kanyang katawan.
Minsan nagiging makakalimutin na ako. Feeling ko naging malamya yung katawan ko, namayat ako.
Hindi nag-iisa si Yvonne. Sa pag-aaral ng Consumer Research and Data Analytics Company na Milieu Insight, ang mga Pilipino raw ang pinakapuyat na may less than 7 hours of sleep lang, kumpara sa ating mga karatig na bansa sa Southeast Asia. Sa buong mundo, top 4 pa nga tayo. Hindi po yan flex, mga kapatid. Ayon kay Dr. Dex Macalintal, importante magkaroon ng 7 to 8 hours of sleep gabi-gabi. Pero kung hindi raw ito ma-achieve at talagang palagi kang kulang sa tulog, dapat daw ay bumawi na lang sa ibang paraan.
Dapat ayos din yung other factors ng ating lifestyle. So yung pagkain ninyo dapat, yung inyong paggalaw dapat tama pa rin. Iwasan din yung mga pag-iinom ng alcohol at saka yung pagyoyosi at saka yung pag-inom ng mga caffeinated drinks and pagkain ng mga caffeinated foods around 3 to 4 hours before you go to sleep.
Marami tayong ganap sa life, pero ang paalala ng mga eksperto, matulog ng sapat para humaba pa ang ating mga buhay. Mobile journalist RR Tubisi po, hatid ang mukha ng balita.
Isang dekada ng pastora, si Loribel Adeser Bontilao. At habang nagsiserve siya sa Lanao, nagkaroon siya ng calling na maging doktor. Dahil daw ito sa mga pinagdaanan nila sa Marawi Siege noong 2017.
The very first thing is nakita ko yung need doon sa Lanao na hindi ko iniisip na makikita ko at that age. Never ko pinangarap mag-med. Unlike ng iba na bata pa lang sila, gusto na nilang maging doktor. So never, wala siya sa picture.
Graduate ng Bachelor of Theology si Loribel. At sa edad na 31 noong 2020, med school naman ang kanyang pinursue.
Ito yata ang pinakamahirap na ginawa ko sa buong buhay ko. <laughs> Alam mo yon, yung first day pa lang ng class. Tapos, magdi-discuss yung teachers. Lalo yung biochem, wala akong maintindihan.
At dahil nga dyan, kinailangan niyang humiwalay tuwing weekdays sa kanyang pamilya at makidorm upang makapag-focus sa pag-aaral.
Nung time na nag-aaral na ako as a medical student, hindi ko na masyadong iniisip yung pagiging mommy. My husband took over the role, no? Yung everything. So,
But another challenge came nang lumala ang kanyang sakit na lupus habang naghahanda for third year finals exam.
Yung fever ko, mga 40, 41, taas ng lagnat. Meron akong bukol dito, merong joint pains, muscle pain. Pero alam mo yung test of faith and perseverance talaga siya.
Sa awa ni Lord, naitawid niya ang third year. Nang dumating naman ang kanyang clerkship, an unexpected blessing came.
Actually, nung unang nalaman ko na preggy ako, na parang ako naiyak. Masaya ako syempre kasi baby, pero at the back of my mind, oh my gosh, naiiyak ako kasi baka tumigil ako or baka madelay ako.
Oo. Pero tinuloy ni Loribel ang fourth year habang nagbubuntis. At ngayon, nasa finish line na siya. Kaya para sa mga pinanghihinaan na ng loob dyan, ito ang mensahe ni Pastora.
In a path that seems impossible, when you are proud, you will be humbled, and when you are weak, you will be strengthened. <laughs> Do not doubt.
Mukha mang malabo ang pangarap mo ngayon, lumaban pa rin ng buong puso. At huwag kalimutan ang dahilan kung bakit mo ito inumpisahan. Mobile Journal Denise Valdesancho po, hatid ang mukha ng balita.